Hello, friends. Pahinga muna tayo. Tapos ko maglaba na naman. Dami kong nilabhan mga damit ng mother ko. Ay, mother! Anong ginagawa mo dyan? Kumakain ka na po, mother?
Kaya nagtimo lang ako, kay mainom ako. Gamot. Paano ng gulay?
You taking medicine?
Ah,
You finish it? You take medicine?
Ano
Your medicine, where is your medicine?
Ha?
Your medicine, where is your medicine?
Oh.
You finish it? Food? 75 years old si mother mo, friends.
Subo nga ni lang ako kay mainom.
Ayan, nauna na siyang kumain at inom siya ng gamot. Kumain kasi ako na umagahan, ano na eh. Magna 9. Kasi naglaba ako ng ano, mga damit niya. Super dami ang mga damit mo, mother. May dalawang sako. Ay! Paano naman ako tagalaba mo, mother? Kahapon naglaba ako, ngayon naglaba ako ulit. Washing, washing hand. Mother, I love you so much. Di bali, mother naman kita eh. Di mo na kasi kayang maglaba. Mga friends, tayo mga anak, tayong naglalaba ng mga damit nila. Kasi hindi na nila kayang mag-ano, hindi na nila kayang mag trabaho. Medyo basa pa tong buhok ko, oh. Nakahiga ako, pagod na, naglaba. Dami kong nilabhan ng mga damit na naman ng aking mother. Kasi si mother, 75 years old na. Kaya nandito ako, mag-isa lang niya kasi dito sa bahay niya. Aking mga kapatid na ibang babae, nandun sa malalayo, nasa abroad. Yung isa kong kapatid nasa ano, Quezon City, ay Quezon Province. Quezon Province. Ayan, ako naman galing ng Aurora. Kararating ko nung mga nakaraang araw. Ayan. Very good. Naghuhugas si mother ng pinggan. Ah, mother? Exercise sa kamay, ano? Banding ka na naman kami ni mother.
Oy, nagpupunas pa ng mesa. Ganda ng damit mo ngayon, ha? Saan ang ano, lakad mo ngayon, Mother?
Ay, hindi ko alam.
Saan ka magko-concert?
Ano,
Hindi ba mainit yung damit mo? Mahaba yung ano, oh.
Pansulob na ako para mapakinabangan.
Manggas. Manipis lang naman siya, ano? May sando ka? Bagay may sando ka naman sa loob. <laughs> Tinitingnan niya. Itinaas niya pa talaga yung damit niya, ay. Dati, ano, uso yung half sleeve, ano, pagka ganyan na maiksi ang ano, ay tawag dito? Manipis ang damit. Kitang-kita yung ano sa loob.
Komisyon ito.
Suot. Ayan, thank you for watching.
Komisyon.
Share and comment lang po, mga friends. Talaga si Mother, sinipag ngayon ah. Bago kasing ligo si Mother, kaya sinipag. <laughs> Bagong ligo ang Mother. Sinisipon niya si Mother, kaya ano, lagi nagpupunas sa ano niya ilong. May sipon siya, may ubo siya.
Sino ba nagkausap? Sino kausap mo diyan?
Ikaw nga ang kausap ko, tanungin mo pa kung sino.
Ano, sino man?
<laughs> Wala akong ibang kausap, ikaw lang. Ayan. Share and comment lang po, mga friends. Thank you for watching.